So, for today's video mga beshi, ayan, Mama's Duty tayo ngayon. Alam niyo ba kung saan ako pupunta? Actually, nandito ako sa e-bike ngayon. <laughs> And kasama ko ang aking, ayan, Prinsesita. Mama's Duty tayo ngayon kasi nga, ang ating Prinsesita ay nilagnat. So, three days na siyang hindi nakapasok sa school. Alam niyo na, pag ganitong may lagnat kasi dapat dinadala na agad yan sa doktor. Pero kasi, syempre tayo laking probinsya. Sa probinsya, magagaling sila dyan maghanap ng solusyon. <laughs> Ayan, ito ah, uh, wag tayong judgmental, no? <laughs> Sa probinsya kasi, kapag nilagnat ang bata, ang una nilang tinitignan dyan, possible na uh, may pilay yung bata. Paano mo masasabi na may pilay? Kasi nga minsan, masasabi mong may pilay ang bata kasi lalagnatin yan sa gabi, malamig yung kamay paa, tapos magloloko yung tiyan, so magbabawas yan. Yan yung isa sa, ano, sa tinitignan namin. <laughs> Nung nagtabas kasi ako ng mulberry, no, makulit kasi itong ating Junakis. So, umakyat, kumukuha ng bunga. O, ayan, nahulog. Eh, hindi natin nakita kung saan part ang tumama. So, kinagabihan niya, nagka-fever na. So, possible nga po na may pilay. So, ang ginagawa <laughs> namin doon, kapag ganyan na may pilay, alam niyo yung gawad, ang tawag doon sa amin eh, gawad. O kaya naman kapag sa English, ang alam ko yata betel leaf pepper yata ang tawag doon. So, kung sino naman pang nakakalam, pag-share naman. Ayan. So, yan ang tinatapal namin sa part na may pilay and then, nag-okay naman kinaumagahan. And pangalawa na pwedeng cause ng pag, ano niya, pagka, paglagnat niya, napansin ko kasi yung ngipin niya na dalawa dito sa harap, sa taas, sabay yan na gumagalaw na. Dun sa baba naman, meron nang nakatabingi tapos may, ang tawag dito, uh, nakalabas na. So, mangyayari niyan, tawag dun rokape. Ate dyan, anong ano tawag doon? Yung <laughs> dalawang ano, ngipin na ano, asungki? <laughs> Rokape. Ilocano lang mga bi. <laughs> Ayun. So, ganun nga. Eh, alam naman ninyo, no? Alam na natin. Napagdaanan naman natin yan na kapag bata, ayan, nagka, ano yung ngipin, tutubuan ng ngipin, ayan, nilalagnat. So, yan yung isa sa reason na tinitignan natin. So, ito kasing case ng aking Junakis is medyo S talaga. Ang case niya kasi medyo sensitive, no? Kasi siya ay uh, pinanganak ng super aga. Ayan, excited kasing lumabas. Kaya ayan, six months, lumabas na siya. Six months mga beshi, no? Yes, six months. eight hundred fifty grams. Ah, di ba? Pero tignan niyo naman ngayon, malaki na siya. Ayaw niya kasi nagpapakita sa ano eh, sa camera eh. Ayan siya, oh. After this, pag hindi pa rin siya okay, syempre dahil nga, alam niyo na, premature, kailangan pumunta tayo sa kanyang doctor. So, yun lamang po for today. Thank you for watching.